What's up, mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> Ngayong araw nga ay dumating na yung sorpresa ko para sa aking asawa. Bali nung araw na nga na yan ay aming monthsary. Medyo mapapansin nyo nga na nag-iingat ako dahil nandyan ang aking asawa. Nasa may tindahan ay baka makita agad. Kakarating niya lang kasi galing sa pamamalengke kaya sabi ko, "Daddy, gusto mo na bang mag-lunch?" Nagulat nga siya kasi usually hindi ko naman talaga siya pinaghahain lalo na pag nandiyan si Ate Lilibet o si Ate Miles. Syempre, hindi ako magluluto, ipag-iinit ko lang siya at ikukuha ng kanin. Aba naman. <laughs> Alam niyo naman na hindi naman talaga marunong magluto ang tao na ito, kaya naman ang ginawa ko sa kanya ay pinaghain ko lang siya. Niloloko-loko niya pa nga ako dito at sabi niya sa akin ay waiter. <laughs> At kung makikita niyo nga dito, pinanindigan ko talaga ang paghahain sa kanya at kita niyo naman, kilig na kilig, pinaglalaruan ako. <laughs> Pero to be honest guys, hindi naman kasi talaga ako kalambingan na tao at hindi ko ito masyado ginagawa sa kanya. Lalo na nga nung nabuntis ako dahil kapoy na kapoy talaga ako sa buhay. Kita nyo naman at napahalik at kilig na kilig. <laughs> Kita nyo naman hanggang nag-aayos ako ng camera ay pinagtitripan pa rin ako at kinikilig pa rin nga daw siya dahil siya ay pinaghain ko. Aba naman. <laughs> Pero hindi niya alam na mas kikiligin siya sa ibibigay ko sa kanya. Aba naman. <laughs> Dito nga lang ay habang nagmamaretesan kami, syempre patay malisya ako, kunwari yun na lang yung pinakaregalo ko sa kanya. At habang nanonood nga kami ay nilambing-lambing niya ako. Dahil nga sabi ko sa inyo, sa aming dalawa, mas malambing talaga yan. <laughs> Magkaiba talaga kami ng love language at alam niyo naman ang love language ng buntis na mayaman ay giving talaga. Sobrang hindi niya talaga to ine-expect.
Uy! Uy!
<laughs>
Akin to. Correct.
Dito nga ay hindi siya makapaniwala dahil alam nga niya na binilhan ko na siya ng motor at hindi ko na siya bibilhan ng gold. Pero dahil nga tayo ay mayaman, ala hindi. <laughs> Dahil nga tayo ay mayaman sa pagmamahal ay binili ko na rin sa kanya dahil investment din naman nga ito. Yung sinusuot niya kasi na bracelet ay paulit-ulit na kaya naman naisipan ko na ibili na rin talaga siya ng bago. Dahil lagi ko nga sinasabi sa inyo, pag para talaga sa pamilya ko at sa mahal ko sa buhay, eh, hindi ako nanghihinayang. Pero kung para sa sarili ko yan, pag-iisipan ko yan ng 1,000 times. Hala. <laughs> Sobrang kinikilig nga ako dyan dahil tuwang-tuwa talaga siya sa regalo ko kasi gustong-gusto niya nga yung ganyang bracelet. May ganyang bracelet at necklace na nga ako kaya ang sabi ko sa kanya naman ang sunod ko na ipupundar. Utay-utay nga lang dahil yung ganyang design eh medyo mabigat at pricey talaga. Hala.
<laughs> Pero tuwang-tuwa ako kasi sobrang nagustuhan niya talaga. Bali, ang tawag sa design na ganito ay Monaco chain. Kaya kung gusto nyo ring bumili ng ganyan para sa sarili nyo o para sa inyong asawa, ay pumunta lang kayo sa Kapetals online shop. Maganda nga yung ganitong design kasi malaki siyang tignan pero hollow naman yan, guys. Bali, ito nga yung bracelet ko, twinning na nga kaming mag-asawa. Kung mapapansin nyo, medyo mas makapal yung akin kasi mas maliit naman yung size ko compared dun sa size niya. Bali, ang size ko nga ay size 7 at ang kanya naman ay size 8. Sobrang nakakatuwa nga at mapapa-thank you Lord ka na lang din talaga. Kasi dati ang kinocouple lang namin ay couple shoes, couple watch, couple shirt. Samantala ngayon ay kumocouple gold na, aba naman. <laughs> Wala talagang imposible, guys, kasi kung tutuusin naman hindi naman namin yan napundar ng sabay-sabay talaga. Yung sa akin ay parang nung August ko pa binili. Tapos ito naman yung isa naming couple bangle na gift ko sa kanya nung Christmas. Sobrang sarap lang din talaga na nakakapagpundar na kaming mag-asawa. Kaya wag na wag talaga tayong mawawalan ng pag-asa sa buhay, walang imposible. Kung hindi man natin makuha ngayon, edi baka mamaya o bukas, o ba naman. <laughs> Dahil alam niyo naman na giving talaga ang love language ng buntis na mayaman na ito. Kahit noon pa man, pag talaga may mga okasyon, may mga event, ay talagang may regalo ako. Yun talaga yung way para masatisfy ko yung sarili ko, hindi para masatisfy yung bibigyan ko. Hala! <laughs> Pero totoo yun guys, sobrang saya talaga ng puso ko pag nakakapagbigay ako. Kaya siguro hindi ako inuubusan ng Panginoon ng blessings at ng mga raket kasi alam niya na dito nga ako masaya sa pagbibigay. Bali nung araw na nga yan ay dumating yung regalo ko para sa aking mga inaanak. Usually talaga hindi ako nagbibigay ng mga regalo at cash lang dahil mayaman. Ala, hindi. <laughs> Dumaan nga ito sa feed ko at sobrang cute na cute ako ay hindi pa naman ito magagamit ni Harrison paglabas kaya sabi ko para sa aking mga inaanak na lang. Habang inaayos nga namin ito ni Alicia, alam niyo naman na may racket din ako, yun ay si Seataoo. Maliban nga sa pagiging online seller, tindera, asawa, anak, kapatid, kapamilya, kadugo, hala. <laughs> Ay naraket din talaga ako kay Seataoo. Pag nga ikay nakapag-register na, seller na, at ginamit mo pa yung aking referral code, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-add ng products. Napakadali nga lang nito, open nyo lang si Seataoo. Pumunta kayo sa account. Tapos, may mga options dyan, pindutin nyo yung products. At pagkatapos doon, pindutin nyo yung product warehouse. Marami ngang binebenta dito kay Seataoo at pwede kayong mamili kung anong gusto nyong ibenta. At pag nakapamili ka na nga, pindutin mo lang yung batch published. O, di ba? Ganun lang kadali. Dito nga ay pwede kang kumita ng 3 to 12%. O ba naman?
<laughs> Kaya naman habang nagtatrabaho tayo ng iba nating mga trabaho ay pwede nga natin itong maging side hustle. Kaya naman ano pang ginagawa mo dyan? Be a seller now! At dito nga ay tuloy-tuloy kami ng pagbubuo nito at medyo 2MB nga yung brain namin ni Alicia. Hirap na hirap kami. <laughs> Buti na lang din dumating si Ate Miles para gabayan kami dahil hindi kaya ng brain namin ni Alicia. Pero sobrang cute nga ng laruan na to dahil 3 in 1 na nga siya. Pwedeng seesaw, pwedeng slide, at pwedeng ang basketball court. Hala, hindi ring lang. <laughs> At nung nabuo na nga namin yung isa, tuwang-tuwa nga ako. Parang mas na-excite talaga ako pag lumabas na si Harrison at lumaki na siya, hala. <laughs> Pagkatapos nga naming mabuo itong isa, ay sinimulan na naming buuin itong isa pa, alam mayaman. <laughs> At ito na nga yung kanyang finished product. Syempre, naging seesaw siya. Tapos, pwede nga rin siyang maging ring, o diba? Ang cute. <laughs> At pagkatapos nga nun, pwede nga rin siyang maging slide. O, diba? Sobrang cute. Excited na talaga ako sa paglabas ni Harrison. <laughs> Sobrang thank you Lord sa lahat ng blessings dahil hindi lang sarili ko ang napapasaya ko kundi ang mga mahal ko sa buhay. Kaya naman kung hindi ka pa nakakatanggap ng yaman o craving sa buntis nito, ay aba naman i-comment mo na yan. Basta wag mo lang kalimutan i-share itong ating video at i-follow itong page. Aba naman. <laughs> O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>